Hi, hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, ang video ito ay ipapakita ko kung paano yung tamang pag-ikot ng ating mga manibela. So ito yung ating manibela. Ito ay Mercedes-Benz. Tandaan nyo guys, lahat ng mga sasakyan may mga logo nakalagay dito sa may manibela. Lahat ng sasakyan merong logo. So ito yung magiging guide natin, yung logo na to. Pagka nakatuwid yung logo, ibig sabihin, yung gulong natin ay nakatuwid din siya. Pag ganun. Pagka nakalihis yung logo, ibig sabihin yung gulong natin nakalihis din kaya doon. So tandaan nyo, yung logo ang gagawin natin guide. Okay? So yan. Lipat natin yung video para makita nyo na maayos. Yan guys, papakita ko kung paano pag-ikot. Kung paano pag-turn ng manibela. So ang tamang position ng ating mga kamay dito sa 3 o'clock to 9 o'clock. Ayan. Ngayon, ipapakita ko yung tamang pag-turn sa kanan o kaliwa. So ito yung ating manibela guys. Ayan. So nakikita nyo itong logo. Logo ng Mercedes-Benz, di ba nakatayo? Ibig sabihin, pag nakatayo yan, yung gulong natin ay nakatuwid. Nakatuwid na ganyan. Nakatuwid yung dalawang gulong, ganyan. Pagka nakatayo yan, nakatuwid. Kahit na anong sasakyan, Mercedes-Benz, Bentley, Honda, Toyota, BYD, BMW, lahat ng klase ng sasakyan, may logo yan dito nakalagay. So itong logo ang gagawin mong guide. So yan, nakatayo siya, di ba? Yung gulong natin ay nakadiretsong ganyan. Ngayon, pag iikot tayo o liliko tayo sa kaliwa o kaya sa kanan, yung tamang posisyon ng ating mga kamay ay ganyan, di ba? Pag liliko tayo sa kanan, yung isang kamay mo dito, hawak ka dito sa taas. Kikita nyo? Bitawan ko muna ito. Yan, para makita nyo. So ito, di ba? Tamang posisyon. Pag liliko ka sa kanan, hawak ka dito. Ayan. Hawak ka dito sa taas. And then, ibababa mo dito. Iikot mo siya papunta rito. Ayan. Ikot natin dalawang beses yan. Isa. Ayan, di ba? Nandun na yung ilalim niya, di ba? Yung ito kanina, nandito. So, nandun na ngayon sa taas. Ngayon, isang ikot pa yan. Ayan. So, yung gulong natin, nakalihis na siya doon sa kanan. Pwede ka nang lumiko sa kanan. Ngayon, pag nakaliko ka na sa kanan, ibalik mo uli yung manibela dalawang beses. 1 and 2. Ayan. Ngayon, kung liliko ka naman sa kaliwa, sa left, dito, so ganun din, yung tamang posisyon ng ating mga kamay, ganyan, di ba? Hahawak ka uli dito sa taas. Itong left na kamay mo, hawak ka uli dito. Ayan, hawak ka dito, tapos ikutin mo siya pababa papunta rito. So kikita niyo yung logo, nakatuwid, di ba? Ngayon, ikutin ko ng dalawang beses. Isa, so nakikita niyo yung nasa baba kanina. Ngayon, nasa taas na siya. Ngayon, ikutin pa natin isang beses. Yan. Yun.
Pwede ka nang lumiko. Yung gulong natin nakaganyan na. Nakaliko na siya saan? Sa left side. Ganyan. Pag nakaliko ka na, balik mo uli yung manibela sa tamang posisyon. Balik mo siya uli. Ayan. Dalawang beses din. Two times din. Ayan. Yung logo natin nakatayo na naman, di ba? Nakatuwid na naman siya. Pagkaliliko ka naman sa mga curve, mga kunting ikot lang yan. Yung mga curve na gumaganon-ganon lang. Yung hindi kantong-kanto. Ang pag-ikot mo sa mga yon, mga mild lang naman yun eh. Ganyan lang. Mga ganyan, half. Tapos balik ka na naman. Sa kabila, half. Tapos balik ka na naman. Ganun lang guys, napakadali lang. Yan, tingnan natin yung gulong natin. Tulad dito guys, oh, pag mga konting curve, ganyan. Ito, konting curve. Kabig ng konti. Ayan, tapos balik uli. Ayan. Konting curve ulit. Hawak dito. Kabig konti, yan lang. Yun. Tapos curve ulit. Kabila. Ayan. Hindi kasi straight to eh. Paliko-liko tong kalsada eh. Kaya may mga curve-curve. Ayan. Sundan mo lang yung ano, yung kalsada. Kung liliko-liko siya, liliko-liko ka din. Tulad nito, magle-left turn tayo. Yan. Tingnan yung kabig ko ng manibela. Yan, the 1 and 2. O, di ba? Balik ulit. So dito magra-right turn tayo. Right turn. So, kabig ko 1, 2. O, di ba? Dalawa yan. Balik ulit. O. Ganun lang. Ngayon, liliko tayo dyan. Dyan. So, ang gagawin natin, ikutin mo dalawang beses. Yan. 1. And then, 2. Yan. So, ganun lang guys, ang tamang pag-ikot, tamang paghawak ng ating manibela. Kung paano ka liliko sa kanan, kung paano ka liliko sa kaliwa. So, ganun lang, napaka-basic lang. Basta tandaan nyo yung logo, etong logo ang pinaka-guide natin. So, yun lamang guys. Sana'y nakapulot kayo ng konting aral dito sa video ito. At maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa aking videos. Good luck po sa inyong lahat. Sana'y dumami pa ang mga Filipino drivers dito sa Hong Kong. Ayan, good luck sa inyong lahat guys. Ayan, kita-kita tayo sa kalsada. Ayan, bye-bye na si Kuya Dee. Bye!